Hi! Magandang gabi sa inyong lahat. So, nandito kami ngayon sa bayan. Magkakasama po kami ni Allen at ni Precious. At gaya po ng inaasahan nyo, magbibigay po kami ng pagkain sa katutubong mangyan. Diyos ko, excited na naman po kami. Kaya lang po, pumunta po kami ng plaza, wala pa po sila. Mukhang nagpeperya pa sila, be.
Talaga ba?
Oo. Ayan. So, mga sosyalan na po ang aming mga katutubo dito. Talaga naman sosyalan ng mga damit. Oo. Namin dito sa palengke. Yan. Oo, maaga yung ating noon, yung mga 9 eh. So, bukas pa po ang mga tindahan dito. Ayan.
Finding Yongyan.
Ha. Ha. Pero nakasisiguro ako meron dyan sa Divine, nakahiga. Oo, so yan. Tatlo, one pair, 350. Oo. So, ayun po. Sa unahan namin ay may mag-ina po. Nagtitinda. Bigyan natin ng ano, ng tinapay.
Tinapay rin tinitinda niya.
<laughs> Bibigyan sana ng tinapay at tinitinda.
Tinapay.
<laughs> Ayan. Buhay na buhay na naman po ang Calapan. Dito tayo. So, kung mahihirapan po kami maghanap ng mga katutubo ngayon kasi maaga pa po. Usually po, nung isang taon po, nagbibigay po kami mga alas 9 hanggang alas 10. Oh! Po dito, nung hindi pa masyado maulan ang Calapan, talaga nang lipa na po dito ang aming mga katutubo. Grabe. Dito po sa school na to, nakahiga na. Yan.
Paano pag umuulan? Paano sila?
Ay, well, sisilong naman sila. Kaya, oo.
Sa mga yan, yan.
Ayan, dito po, napakadami din dito ng mangyan dati. Ayan.
Ay, na sila dyan.
Pero ngayon po, eh, mukhang
Ayan na, ayun na yung mga yan. Ayun, ayun, ayun,
may socialite. Ayan, nakakita na po kami ng katutubong isa. Bubuksan natin. Ayan.
Sila. Hello, kuya.
Hi! Happy New Year!
New Year.
Oh, ayan po.
Pagkain lang.
Pagkain lang, be. Parinig kayo. Ah, are.
Po, oh.
Oh, pagkain, bebe, ah. Ayan po ang aming mga katutubo. Oh, ilan po kayo?
Ilan po kayo?
Ilan po kayo?
Tatlo.
Tatlo po, tatlo.
Yan o, meron po. Meron po din eh. Oh. Bigay po yung kasama.
Ito po.
Dalawa na yun, hindi isa lang.
Oh, isa po, ito po.
Walang kanin.
Ah, wala pa pong ito, tinapay po, siopaw. O, buksan mo, be. Ito po. Masarap po ito, special po. Yes.
Tatlo.
Ah, ito po. Ito po. Mainit pa po yan. Kainan na po ninyo.
Pati sa isa.
Ah, yan. Oh, ito po, tatlo po. Oo, Happy New Year po. Salamat po, kuya.
Sige po.
Ayan, nakatatlo na kami. So, maghahanap pa po kami.
Nabero yung isa. Sinapay.
<laughs> Sila na kumain daw ng kanin.
Ng shonen.
So ayan po, napakadami po ng aming pamimigay ngayon.
Ay, ako.
Ayan.
Next namin.
Yes.
Makakaipon naman niya magluto ko.
Yes. So dalawang kahon po na toasted bread, toasted siopaw. So maghahanap pa muli kami. Ito ay napakarami pong katutubong mangyan. Ayan. Pero ngayon wala po. Mukhang sila po ay talagang sanay na sanay ng gumala papunta po ng peryahan. <laughs> Ah, grabe.
Dito sila ng ano.
Ayan. So wala na po kami makita.
Hanapin pa natin sila.
Oo po. So ayan, nasa likod po kami ng New City.
Sa lalo na meron.
Yes, yung mga nakahiga doon.
Yes. So pupunta po kami ng Barangay Lalud.
Masarap ito.
Oh, ano kayo masarap dito, Tess?
Ayan.
Dito tayo kumain mamaya.
Berry.
Ay.
Berry.
Oh, masarap naman yung Paris nila dyan, walang suka.
Paris Hilton.
Di ba kumain tayo dyan?
Paris Hilton.
So nandito na po kami sa Barangay Camilmil at dito po, malapit dito ang peryahan. Kaya dito po namin pupuntahan ang iba't ibang mga katutubo.
Tribo.
Yes.
Ba't romantic dito?
So nagta-traffic po ngayon.
Siyempre, oo nga, no, ganang peryahan dito.
Ganyan po talaga pagka mag-New Year dito. Ayan. Traffic. Palibasa po marami po din mga ano, mga tindahan sa peryahan. Ayan.
Ayan, bubuhay na siya.
Ayan.
Oo.
Huli na siya eh.
Huli na nga. Wala na. Ano buhay ko siya?
Diba? Oo, yan. Oh, huli niya. Oo. Ang dami na nagpaparating dito.
Si barbecue. Dito po yung barbecue na masarap na marami pong kumakain talaga. Yes. Real barbecue.
Ito yung mga PLC. Pag
So nandito na po kami sa Baratillo. Yeah, dito po makikita ang iba't ibang mga paninda. Kinagusto natin mga bilihin ng mura. Talagang afford na afford ng mga tao dito sa Mindoro. Ayan. So makakabili po kayo ng 10 piso at 20 pesos na mga damit. Ayan. At katabi lang po nito ang Puregold. Ayan. Puregold Calapan.
tayo ko tayo ng gagawin.
Kita natin sila nasa kaliwa.
Oo. Tayo sa
Ayan. Meron po kami nakita doon sa dilim.
Nakita na natin tayo. Yeah. Or meron pa yata doon eh.
Ayan, napakadami po ng katutubo.
Eh, meron pa doon sa kabila mamaya, dadaanan na lang.
Mangyan, ayan. So mamaya na po namin dadaanin ito at talagang sila ano.
Nandiyan na naman sila dyan, dyan kasi sila nakastay.
<laughs> Yes. So unahin po namin doon sa malayong malayo doon.
Diyan sila check-in.
Yes.
Diyan sila naka-check-in ngayon.
Kasi meron pa doon, di ba?
Oo.
Meron pa dito, alam mo.
Maunlad na rin po ang Calapan. Talaga namang napakarami na. So yan, nakakita po kayo ng katutubo. Hello! Happy New Year sa inyo! Yan, binibigyan po ni Allen. Ah, nakakatuwa. Diaper si Bunso. Happy New Year sa inyo! Babalik na kami sa bayan.
Ano mo kami? Pang-post ko lang naman.
Mamaya, kayo maliwanag.
Oo. So may nakita naman po kami dito sa Barangay 5. Ayan, bababa po kami. Wait lang.
Baba, baba, be.
Be, baba muna ako, be.
Oh, wait lang.
Wait lang. Baba.
Hi!
Kami, mga kapatid namin katutubo.
Ano, wait? Titignan mo pa Uy!
Hello. Saya. So yan.
Hindi mo ano Kailangan mo muna yung camera.
Hi, baby. Ayan. Kain kayo. Sa mga katutubo namin. Happy New Year sa inyo. Happy New Year. Kain kayo. Ay. Oh. Sige, salamat, be. Oo. Taga saan kayo, Bunso? Taga saan kayo? Bansud. Ayan. Kung napakalayo ng bayan, Bansud. Taga Bansud po sila. So, 7 bayan po bago makarating po ng Calapan. Ayan. Mansalay at Bansud ang layo. Sila Precious. Ito rin po yung mga katutubo namin na gumagawa po ng mga, ayan, marami pong ginagamit na upuan. Happy New Year! Kain po kayo!
Ilan po kayo dyan?
Ilan po kayo? Dito po kayo, dito po. Yan. Sige po, kain po kayo.
Ayan.
Thank you po.
Sige po, Happy New Year.
Oo, Happy New Year, be. <laughs> Ano na magkano ha? Meron pa po kayo dyan?
Ingat po kayo. Meron pa kayo kasama doon?
O, salamat po.
Sige po.
Bye-bye! <laughs> Marunong natin ang mga... Ayun. So, ito pa po.
Ay, marunong naman sila, nagninegosyo sila, oh.
Sino po yung mga ano, katutubo na masisipag talaga ng nagninegosyo sila. Yan po ang mga negosyo nila. Ayan.
Dito na, ano.
Oo, ayan. Mga negosyo na.
Kuya!
Kuya, Happy New Year!
Happy New Year!
Alin daw yung hinihingi natin?
Apo.
Kuya!
Opo.
Kuya, sino daw po yung pangalan niyo sa...
Inay Banak, dali. Inay Banak sa akin sa YouTube channel ko, ha.
Oy, yun po, palapit po sila.
Ano?
Inay Banak.
Ilan po kayo? Ito.
Inay Panak?
Banak.
Ayan po, ayan.
B. Inay Banak ka na para makita nyo, ha. Inay. Tapos B. Banak.
Panak!
Oo, ha. Salamat. Ay, talagang kinuha pang aking ano, YouTube channel. Shit.
Ah, makikita niya.
Sosyala para makita siya. Hi, sige po.
Salamat ang marami. Ang sisipag nyo.
Salamat po.
Tama yan.
I love you!
Love you.
Marunong na sila, grabe.
Dito tayo, meron pa dito.
Masyado na silang ano, sibilisado, ano.
Dito tayo, meron pa dito, mahal.
Oo.
Konting pang merienda.
Hindi na basta baka maubusan tayo, ha?
Opo. Happy New Year po. Kuya, ingat po.
Sisipag niyo kuya, tama po yan.
Ah, pupunta naman po kami sa Barangay Ladod. So yung nakita po natin, ayan, meron po tayong nakita, ano?
Ayun, mangyan.
Layo, no? Tutuwa ko sa isang mangyan at tinatanong niya kung ano daw po ang aking YouTube channel. Ah, sosyal talaga kami katutubo. Talagang masasabing umuunlad na rin sila. Ano? Po, ayun. Pagbibigay po namin ay
Tayo, more nga sila. Agad na rin.
Ay, di bumaba na ako.
umuulan po. Sobrang umuulan. Hello po.
Isa, isa, isa lang, isa, isa.
Isa-isa lang po. Isa-isa lang po.
Isa-isa lang.
Isa-isa lang, bebe. Ayan.
Wait, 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 wait. Saglit, saglit ka, mamaya ka magbigay.
Happy New Year po. So yan po, dito po marami.
Hindi po, bibigyan po namin kayo lahat. Pahingi ako.
Mabibigyan po lahat. Anong kulang?
Isa-isa lang,
So ang
Isa-isa lang
ha.
dami po.
po ha, para po sa inyo yan.
Ayan.
Okay po.
Napakadami po nila.
O, sige po, lakad na po.
Alin?
Napakadami nila.
Happy New Year po. Merry Christmas po. O, sige po.
Ayan po, napakadami nila. Yes po. Happy New Year po.
Hinay, baka madoble-doble, ha.
Yan, bebe.
Ay, daw yung pancham kay Banak.
Kay Pancham dito muna.
Dito po. Happy New Year po. Happy New Year. So medyo madilim talaga dito.
Dito po yung Pancham po.
Naubos sa isang ano.
Oh, Pansyam. Oh. Happy New Year po. Ayan.
Lahat meron na?
Happy New Year. O, meron na ba lahat?
Happy New Year po.
Happy New Year po. Happy New Year po.
Ayun, meron na yung mga yun.
O, ito po. Po, nandun pa na po.
Ayan. So, Happy New Year po.
Hindi kami makalibat.
Ilan yun? Ilan dito?
Happy New Year.
Sisto. Nga, sisto dito sa kabila.
So, oh, Happy New Year.
Ayan po.
Ilan po yung nandoon?
So, meron na sisto.
Nanay, tanong mo kay nanay kung ilan yun nandun.
Happy New Year po.
Ilan yun nandun?
90. So, Happy New Year po. Yan po, ang dami po nahingi.
Ito po, oh.
Palibas, hindi po kami makababa kasi naulan po na malakas. So yan, oh, Happy New Year mga kapatid.
Thank you.
Yan po. Ah, ito yung ano, bigay nyo be. Oh, ito, bigay nyo.
Bibigyan lahat. Meron ka na, oh. Nabigyan na kita.
Bigay nyo yan.
Wag doble, wag doble. Kawawa naman yung iba. Ano?
Bebe, tinapon nyo yung ano.
Thank you. Sige na po.
Sige muna.
Thank you po.
Oh, yan, oh. Oh.
Yun nandun daw.
Okay, Happy New Year.
Isto.
Napakadami po nila. Oh, yan.
Sisto. Ito na sisto, bata.
Oh, Diyos ko.
Ano yung nasa iyo kamay?
Happy New Year.
Yung iba wala pa.
Happy New Year.
O, lahat meron na?
Oh, Happy New Year po.
Sinong wala pa? Meron ka na nasa kamay mo.
Baka maubos si Sisto.
Ano yung nasa kamay mo?
Oh.
Wag ganon, ha? Yung wala naman, yung wala pa.
Oh, Happy New Year. Okay, Happy New Year po.
Happy New Year po.
Happy New Year po. Yan po mga katutubo namin.
Ingat po kayo ha.
Ingat po kayo.
Ingat po kayo.
Happy New Year po. Yes. Salamat din po. Ingat po kayo.
Diyos ko, inabutan kami ng napakalakas na ulan. Diyos ko, day. Talaga namang umaapaw. Pa.
Apaw ang biyaya.
Yes.
Huwag mo sanang ipagwalang bahala.
Sino? So sa aming pagbibigay po ng mga pagkain, talaga inabutan po kayo ng napakalakas na ulan. So blessing po sa amin ito. Ayan. So may binigyan po kami pagkain, mga bata. Nagpapaulan, makakasakit kayo, ha? Okay. Happy New Year! So tumila na po at kami ay nag-iikot po muli. <laughs> At nagat lang po ang cellphone ko. Wala pong magagawa. Ayan. Tumila na po. Ayan. Nandito po kami sa Barangay Caldero. Caldero. Nandito uli kami sa plaza pero wala talaga pong mga katutubo ditong mangyan. Ay, nasa na sila? Wala kami makita pa, di ba? Kasi umulan ng malakas. Ayan. So, nandito kami sa palengke ngayon. Merry Christmas.
Salamat.
Thank you po.
Wala, kala ko marami kayo dyan. Nasa iba.
Namimigay kami sa mga mangyan ng pagkain.
Namimigay kami.
Ikot sa bayan.
Wala po kami makita ng mga kapatid na mangyan, kaya nagbibigay na po kami ng mga naghihintay ng mga trucks, mga tricycle driver.
Ah, tatry ko Kasi daw yung bahay nun, talaga sa ibo, wala na ako. Happy New Year!
Ito po, oh. Happy New Year. Ay, oo naman. Happy New Year. Okay na po kayo. Kompleto na ba? Meron ka pa?
Meron pa isa pa, isa na lang. Thank you.
Yeah.
Sige po, Happy New Year. Oo naman. Ay, straw! Oh!
Alin lang.
Pengi daw po straw.
Wala straw! Pengi daw po.
Ay, bigyan mo na yan.
Pwede kayo isang box.
<laughs> Isang box.
Thank you.
Okay. Saya-saya. Wala kami makitang mga kapatid. Kaya, hahanap na lang kami ng mga tao na bibigyan sa peryahan.
Wala na naman, ito na lang.
Ayan mga baby, oh. Ayan. Yan.
Ay, di dapat doon na lang sa mga mangyan doon natin ibigay.
Oo nga. Ikot mo na lang.
Oo, doon na inay sa mga mangyan doon sa Lalod.
Sa Lalod.
Okay, doon na lang namin ibibigay pala sa Lalod. Ha? Kung makita sa bayan, bumalik po kami dito sa Lalod. So ibibigay na po namin doon sa...
Ay, di antayin natin.
Bibigyan na lang po namin para meron po silang agahan.
Ipapatuloy natin sila dito para makababa na sila.
Yes.
Mi, ibaba mo na, inay.
Oo. Ito, madilim na bahagi ng lupang ito. Ayan.
Ayun dito. Ayan, oh, may
So, ayan.
Ano yun? Bakit?
Kaya dito.
hindi yan sila nakakabasay.
Ayan. So, wala. Meron ba?
Oo.
Anybody home?
Hello. Hey. Yes.
Pagkain, pagkain!
Pagkain, pagkain kay Jan po.
O, dyan ba sila?
Oo nga, may pang
Jan po.
Ayun, oh. Diyan sila napasok, oh.
Ano dito sila? Sa dilim.
Ay, yun yung mga binigyan natin, eh.
Kaya lang. Oh, sila ba yan?
Kanina. Ayun, nandiyan na naman. Sila. Parang tulog na sila.
Nagluluto sila.
Kaya ano na?
Ayun, may sinaing sila, oh.
Oh.
Oo, nagsasaing sila.
Ano, sasaing na sila? Kaso, eh, baka tulog na sila kaya ano. Oh, mga tulog na yan. Doon na lang sa dati uli natin binigyan, ha? Ay, buti pa kayo may sasakyan. Magkano bili nyo dyan? Magkano bili nyo? Ha? Oh.
Binibigay lang.
Ay siya, eh, meron pagkain dito, bunso. Kami pagkain, kakain kayo, dali. Diyan na kayo, diyan na kayo. Maano dito? Pagkain.
Oh, may tira pa kami. Dito, dali.
Oh, wag mong ano. Oh, sige, ayan po.
Bigyan na, bigyan na kita kanina.
Mga bata.
Bumalik ulit ako, ha.
Oh, sige lang. Oo, ayan.
Para pang bukas.
Oh. Kain kayo para din bukas, oh, ha?
Nabigyan na, nabigyan. Pag may meron na, okay na yun. Ano, para yung iba meron naman. Tuturuan ko na lang yung iba.
Ayan ito. Sina ate, nandito.
Ayan, sina ate. Oh.
Ate, kanina pa natawag kami eh.
Salamat!
Oh, sige, Happy New Year, bunso, ha?
Salamat!
Huwag kayo maglaro dyan sa putik. Magkakasakit kayo.
Ay, pala mo
Kakasakit kayo, bunso.
Ulitin niyo.
Oo, yan. So, yun po sa bahagi niyo, madilim po kasi. Oo. Go, ha? Happy New Year, bebe! Mga taga saan kayo?
Taga-Bansud.
Ah, Bansud. Ang dami, Bansud din sila, Bansud. Bigyan na namin lahat dito uli.
Lahat sila.
Pero marami pupuntira.
20 families.
Palibasa, dalawa pong kahon kasi ito. Kailangan po namin mapaubos na rin ito kasi.
Ba tayo walang kaya
Mamahalin niya.
Pauwi na kami! Talaga naman success po ang aming pamimigay ng mga lapang sa aming kapatid na mangyan.
kailangan kasi dito dala-dala yung si Mari Hasi.
So, nandito kami sa bahay ni Precious. Tapos na ang aming pamimigay. Ayan. <laughs> Happy New Year! Ayan, ang Christmas tree nila. Hey, Allen! Natapos na rin.
Tapos na po kami.
Tapos na nga ang pamimigay.
So, ngayon po, magpapahinga naman kami.
Ba't ang dilim naman?
Ay.
Talagang dinilim.
Pamigay, Allen.
Pero tapos na po kami mamigay, kaya ngayon, papahinga naman kami.
Salamat.
Tomorrow is another day!
Yes. Ayos ka.
Ba't ganito ba nakakanin natin? Wala tayong ano.
Pero eh, kay Father daw yun. Eh, baka alam mo naman ako maano niya.
Ito, dami nito.
Oo nga, ay kuha ka dami.
Maubos to.
Eh, ano kaya?
Ayan, pagkatapos po namin magpakain sa mga kapatid namin mangyan, <laughs> ayan, kami naman kumakain.
So nga, no?
Gutom na gutom, Diyos ko.
Kasama natin sa...
Pasinayain.
Sabi mo kasama sa pagkain.
At syempre, kasama namin ang kagalang-galang na kapitan ng Biga, ang tatay ni Precious. Ayan, kagalang-galang.
Oo nga.
Napakagwapo. Oo. Napakabait po niya. Nako, talagang kayo pag nandito, talagang alagang-alaga kayo. Alagang-alaga kayo sa suntok. <laughs> Nga po, talagang pagod po kami at gutom na gutom na.
Laing.
Oo, oo. Oo.
So, shout out po sa aking mga kaibigan niya sa ibang bansa. Kay Margie Tuason, hello, hello.
Nag-live ka?
Sisi. Cecil ng Japan.
Pakita mo naman ako.
At syempre, sina Esper Socorro.
Batiin mo ako.
Sisi Socorro and Esper. Ayan, hello. Ayan po mga kasama namin, si Precious at si Ale. Thank you sa inyo.
Finish ko naman dyan. Oo nga.
Inuulit ko po, ayan po ang aming kagalang-galang na kapitan. Dito po ako naboto. Sa Barangay Villa.
Siya po binoboto ko.
Naku, lagi binoboto ko, napakabait talaga. Mabait, manampal.
Cut! Tapos na ang palabas. Go!
Po kami paalam tatlo, ay binabati ko muna ng maligayang bagong taon kayong lahat.
Bagong taon.
At binabati ko na rin mga kaibigan sa ibang bansa dyan. Kay Madam Tina Kalagayan ni Diyos. Cecil, ayan, si Japan, hello, sister. Kay Socorro, Sisi, hello. Kay Mardy Tuason, ayan, sa Amerika yan. At syempre, kay Sisi Esper, hello, hello. Socorro ng Japan, hello. Sana kayo ay laging masaya kahit hindi tayo nagpapaskan bagong taon. <laughs> So, mga anak, magpaalam na tayo. Hanggang dito na lang po ang aking pagbablog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Happy New Year!
Happy New Year!
<laughs>